Sa tanan SDA Faith Defender ug sa uban pa nga mga individual nga nanawag sa akoa, nangutana sa akoa, nag-private message sa akoa, nangutana kung tinuod ba nga mobalhin ko sa Catholic Church. Usahon na nakong tubag. Yes. Tinuod na, mga higala, tinuod na, mga igsoon, nga mobalhin ko sa Catholic Church. Mao na ang tubag nako sa inyo nga daghan kay mga pangutana. Dili tan mo maisa-isa og reply tungod sa kadaghan ninyo. Karon nagpagawas ko sa nga video tungod sa pagtubag sa inyong pangutana kung mobalhin ko sa Catholic Church. Yes, tinuod.
Yan, matapos inilabas ni Bro Amik Taglinaw ang kanyang opisyal na pahayag na yayakap siya sa Simbahang Katoliko. Abay, patong-patong na akusasyon at mga paratang ang inilabas ng ilang mga SDA defender laban sa kanya. Ang dahilan daw kung bakit yumakap siya sa Simbahang Katoliko ay nakatanggap siya ng sasakyan at pera. Sinagot niya ito. Sabi niya, "Sumala sa akong kanhing mga kauban, ayon sa aking mga dating kasamang SDA, binigyan daw ako ng bao-bao at pera ng Katoliko. Hindi yan totoo. Pero kung meron kayong matibay na ebidensya na binigyan nila ako ng bao-bao na isang taon na ito sa akin." Oh. Sabi niya, pag may ebidensya sa inyo na, yung tinutukoy niya bao-bao at pinangalanan niya si Alvin at si Julito. No. Iba-iba na talaga. Pero pinagtanggol siya ni Bro Glenn, Strongman SDA Alado. No. Ngunit sa pahayag ni Bro Glenn, abay, parang may pahiwatig, baka yayakap sa Simbahang Katoliko. Bakit?
So alang po sa gununa nga matod pa nila mabalhin ko sa Katoliko.
Oh, sabi ni Glenn dito sa mga di makaunawa ng Cebuano, para sa mga nag-iisip na lilipat ako sa Simbahang Katoliko.
Uban ang Brother Amik.
O kasama ni Brother Amik.
So, wa ta kabalo, guys, sa panghitabo sa unahan. No?
Oh, so di natin alam, mga kapatid, no? Kung ano ang mangyayari. Yun ang kanyang pahayag sa darating.
Kung asa tayo sa Ginoo.
Kung saan tayo ilagay sa Panginoon. Ito ba'y pahiwatig na yayakap din siya sa Simbahang Katoliko? Tatalakayin natin ito, samahan niyo ko.
Kumusta sa lahat nating mga suking taga-subaybay? At huwag niyong kalimutan sa mga taga-subaybay natin na pindutin ang like sa ating live at mag-subscribe kung bago ka lang at pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo mga kapatid. Kanina tinalakay natin yung sinabi ng pari na bago nagdesisyon si Amik, si Amik Taglinaw, alam niyo mga kapatid, bago siya nagdesisyon na iyayakap sa simbahang Katoliko, nagkausap pala sila sa social media, si Father at si Amik. At sabi ni Father, na grabe talaga yung tira mo sa simbahang Katoliko. Magpamisa ako para sa iyo. May challenge pa umano si Amik. Sige, subukan mong magmisa. Tingnan natin kung anong makapangyarihan ba yung misa ninyong mga Katoliko. Baka makonvert ako, pati na ang aking pamilya. O, ito, sa nagsubaybay kanina, itong pahayag ng pari.
Halad kita og Santos nga misa alang kaniya.
Oh, so nag-alay talaga ng misa. September pa, September 9. Nag-alay ng misa para kay Amik.
No? Gihagit pagid ko niya, ingon siya nga, "Father, kung tinuod ng
Oh, so may hamon pa talaga si Amik umano nang nag-usap sila na sabi ni Amik, "Father, kung totoo talaga
imong Santos nga misa nga gamhanan,
na makapangyarihan yang misa,
misahi ko.
Oh, sige, magmisa ka para sa akin.
Kung gamhanan ba gyud na."
Kung totoong makapangyarihan talaga yung misa ninyo."
Nyana siya sa kuha. Mao to nananghid ko. Ingon ko nga,
Kaya nagpaalam si Father, nagpaalam siya kay Amik. Oo, paalam siya kay Amik.
"Bro Amik, kanang grabe gyud ang imuhang pag panaway, pagbatikos sa
Oh, sabi niya, grabe talaga yung tira mo at panunuligsa mo sa si Hanip Buhay, nakausap rin umano niya si Bro Amik Taglinaw. So, grabe talaga ang tira mo sa simbahang Katoliko.
Katoliko bisag unsa nila imong gibuhat
O kahit ano na lang yung ginagawa mo
sa kanamong mga Katoliko,
sa aming mga Katoliko,
apan kami magaampo kanimo.
Pero kami ay mananalangin sa iyo.
No?
Siya, sige.
Sabi ni Amik, sige.
Testingin na imong misa og gamhanan
Oh, subukan mo talaga yung misa mo kung makapangyarihan ba yan.
ba na, niingon siya. Kung mananghid lang ko nimo, misahan ta ka, okay ra ba sa imuha?
No, so sabi ni Father, hingi siya ng permiso na magmimisa siya para kay Amik kung okay lang ba.
Siya nga okay ra na sa kuha.
Oh, okay umano sa kanya.
Ingon siya. Kay basin pa diay og ma-convert ko,
No, sabi pa ni Amik, baka ma-convert umano siya
apil akong pamilya, pero
at pati ng pamilya niya.
mura og naisagol bitaw nga kanang panghimaraot ba.
No, so may pang-iinis pa na dagdag.
Apan adunay nagmensahe kanako.
So nagmisa talaga si Father, nagmisa siya para kay Amik. At yun na. Naglabas na ng pahayag si Amik, nagsimba talaga siya, no? Nagsimba siya doon sa San Lorenzo, kung saan iyon ang pinasok nila noon kasama si Alado. So, eto, patapos ito inilabas, iba't ibang reaksyon ng mga SDA defender at si Alado naman ang dumidipinsa kay Amik.
Sa tanan SDA Faith Defender ug sa uban pa nga mga individual nga nanawag sa akoa, nangutana sa akoa, nag-private message sa akoa, nangutana kung tinuod ba nga mobalhin ko sa Catholic Church. Usahon na nakong tubag. Yes. Tinuod na, mga higala. Tinuod na, mga igsoon, nga mobalhin ko sa Catholic Church. Mao na ang tubag nako sa inyo nga daghan kay mga pangutana. Dili tan mo maisa-isa og reply tungod sa kadaghan ninyo. Karon nagpagawas ko sa nga video tungod sa pagtubag sa inyong pangutana kung mobalhin ko sa Catholic Church. Yes, tinuod na. Walay nagsugo sa ako, walay naghadlok sa ako.
So, totoo na lilipat daw umano siya. Sabi ng isa na naman na SDA defender, it's a prank lang yan. Kaya sabi ni Amik na totoo lilipit. Ko, eh, palagay natin, it's a prank. Eh bakit yung mga kasama niyang mga SDA defender, iba't iba ng akusasyon ngayon na ang paglipat ni Amik dahil binigyan siya ng bao-bao at pira daw. At pinaglaban naman siya, no, ni Glenn Alado.
Personal gyud nako nga desisyon. Taliwas sa mga komentaryo, taliwas sa
Oh, so yung paglipat niya sa simbahang Katoliko, personal talaga umano na desisyon niya.
Mga chismis nga mibalhin ra daw ko sa Catholic Church, nagplano ko nga mobalhin tungod kay naay nagsugo sa kuha ug nahadlok
Oh, so taliwas sa chismis na siya lilipat sa Katoliko dahil may nag-utos sa kanya at may kinatatakutan siya
ko nga naay kaso sa kuha.
na kakasuhan siya.
Unsa may akong kahadlukan? Dili man na tinuod nga naay kaso.
Oh, so sabi niya, ano ba ang aking kinatatakutan? Di naman yan totoo na may kaso ako.
Walay nagkaso sa kuha. Ang Knight
Walang nagsampang kaso sa akin.
of Columbus, wala sila nagpasaka og kaso.
Ang Knights of Columbus hindi nagsampa ng kaso sa akin.
Dugay na to, nasitol naman to nga problema.
Oh, sitol na yan.
Kana nga inyong pag chismis, kana nga palupok nga mobalhin ko sa Romano Katoliko tungod kay
Alam nyo, matapos nagmisa si Father para sa conversion ni Amik, isang buwan umano na nanahimik sa social media. At pagkatapos diyan, ito na naglabas ng pahayag na siya ay yayakap sa simbahang Katoliko. At si Amik ay isang handog talaga sila, handog sila ng Seventh-day Adventist. Hindi sila dating Katoliko. Seventh-day Adventist talaga sila.
gihadlok ko naay nagsugo sa kuha, dili na tinuod. Walay nagsugo sa kuha. Busa akong hangyo sa inyo ha, sa mga kaubanan nako kaniadto sa Roman sa SDA
Oh, yan ang pakiusap niya sa mga kasama niya umano dati sa Seventh-day Adventist.
Church, respetuhan ninyo akong desisyon.
Oh, na respetuhan ninyo ang desisyon niya.
Ayaw ko ninyo hilabti, ayaw ko ninyo buti.
So, yun ang kaniyang panawagan.
Diha lang mo, pabilin
Oh, so sabi niya, mananatili lang kayo dyan.
lang mo, wala man ko nag-ingon nga sunod mo sa kuha. Diha lang
Oh, di ko naman sinabi na sumunod kayo sa akin.
mo, pabilin ra mo diha. Personal na ko nga desisyon.
Oh, so manatili lang kayo dyan. Ito ay personal kong desisyon, sabi ni Bro Amik Taglinaw.
Daghang salamat. Hinaot nga masabtan ko ninyo.
Oh, yon ang kaniyang opisyal na pahayag na nauna nang naglabas din tayo ng reaksyon dahil di tayo basta-basta maniniwala, no? Na totoo talaga yung pahayag. Kahit nga si Bro Jando noon, nang matagal kaming nagkadebate sa radyo at sa public, na grabe yun si Bro Jando Alabado. Pero nang lumapit siya sa akin na sabi niya, babalik ako sa simbahang Katoliko, hindi talaga ako basta-basta naniniwala. No. Hanggang napatunayan natin na totoo pala talaga.
Na sincero siya <coughs> na yiyakap Simbahang Katoliko. Okay. Reaksyon ni Alado.
God bless sa atong tanan.
Maayong adlaw guys, no. Ato nakita guys ang video sa atong amigo si Brother
So, 'yon ang reaksyon niya sa bidyong ito, no? Sabi niya na magre-react siya sa video sa kanyang kaibigan.
Amic Taglinaw nga decided siya guys nga magpamembro siya sa Simbahang Romanong Katoliko.
Oh, nakadesisyon na talaga siya na aanib siya sa Simbahang Katoliko.
So, walay makapugong ana guys.
Oh, so walang sino mang makapagpigil daw, sabi ni Alado, sa desisyon ni Amik Taglinaw.
Ato respeto ang iyang desisyon.
Oh, so ito ba'y epekto sa misa ni Father? Oh, na nag-challenge pa siya? So irespeto daw ang desisyon ni Amik Taglinaw ayon kay Alado.
Kay duna po siya mga personal nga mga rason nganong iyan ang buhaton guys.
So meron siyang personal na dahilan kung bakit gagawin niya ito.
Kay naa man tay freedom of religion, freedom
Oh, so meron tayong freedom of religion.
of choice, no? So iyan ang pagpili. So ang ako lang makaistorya sa akong amigo, amigo ginako kay ni.
No, so yun lang ang masabi niya umano sa kaniyang mga kaibigan dahil kaibigan talaga niya ito.
Bisag asa ka bro, no? Ang atong pagkamigo dili mabugto, murag gihapon.
Oh, kahit saan ka, kaibigan, na kaibigan talaga sila. Kahit saan umano, ibig sabihin, yakap ka naman sa Simbahang Katoliko, di maputol yung ating pagkakaibigan.
Kung naay panahon makabisita ko po sa inyong lugar dahil sa Agusan del
Sa di makaunawa ng Cebuano kung may panahon na siya ay magbisita sa lugar nila ni Amik,
Sur. O pwede sad makabisita ka dinhi sa amo
oh, pwede din daw umano si Amik may magbisita sa kanilang Alado.
kung itugot sa Ginoo. So alang po sa kununa nga matod pa nila mabalhin
Na ito, yon para sa mga nag-iisip na si Alado ay lilipat din sa Katoliko
kuno sa Katoliko uban ang Brother Amik.
o kasama si Amik.
So wala ka guys sa
Oh, so di niya sinabing hindi totoo yan, pero ang sabi niya na Di natin yan alam, mga kapatid. Ito ba'y pahiwatig na malaking posibilidad na yayakap din si Alado sa Simbahang Katoliko?
Tabo sa unahan, no?
Oh, hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa darating, Kung saan tayo ilagay sa Panginoon.
Asa tayo sa Ginoo. Kung buot sa Ginoo, wa ta mo na, guys, kay siya magid ang magbuot sa tanan.
Oh, kung yun talaga umano ang layunin ng Panginoon, so wala umano magawa.
Mo nang agad ta siyang decision, guys, kung unsay makaayo. So mo na ang atong buhaton. So dili ta maguna na, guys, no? Sa akong amigo si Armik, iya na magid nang
Oh, yeah, yun, sa kay Amik, talagang desisyon na ni Amik yan. At may message si Amik para sa kaibigan niyang si Alado. Oh, ano yung message niya? Ito ang message ni Amik, oh. Sabi ni Amik dito, mga kapatid, na mabasa ninyo, itong strongman Alado, si Glenn Alado to, yung nagiging kaharap ko sa debate. Sabi niya, "Bro Strongman Alado, hindi pa huli ang lahat. Halos sinugal natin ang ating buhay sa pagdipinsa sa itinatag lang ng US National. Ang Katoliko pa kaya na mismo si Lord Jesus Christ ang nagtayo nito? Welcome kaayo ka dito sa Katoliko, bro. Ngayon, marami na ang concern. Halos pumutok na ang aking messenger sa panahon ng unos. Asan kayo inilagay ng Panginoon? Bakit ngayon lang kayo lumabas? Mga plastic kayo." Oh, yun sabi niya. Bro Glenn, oh, huwag kang mananatili diyan sa SDA. Kay ang Panginoon ay naghintay sa iyo sa kanyang simbahan. Yon ang mensahe ni Bro Amik. So, epekto na ba ito sa misa ni Father talaga? No? Ano sa palagay ninyo, mga kapatid? At sa mga kasama niya na nagsabing Si Amik ay tumanggap ng sasakyan at pera galing sa Simbahang Katoliko. Si Bro Glenn Alado mismo ang nagdepensa sa kaniya.
Muhatag ko gamay nga komento guys about aning video sa akong kauban si Brother Amik. Ang tinuod guys, duna gyud mga kaigsuonan ba nga kulang sa informasyon. Muna
Oh, so bigay siya ng reaksyon kaugnay sa mga SDA defender na nagkakalat na tumanggap si Amik ng sasakyan, yung bao-bao at pera sa Simbahang Katoliko. Yun ang dahilan daw na yayakap siya sa Simbahang Katoliko.
Nga mohatag komento kulang
Oh, ito, nag-reaction si Glenn Alado.
pod sa informasyon. So dapat yun nga before ta mosulti, ato gyud nga kumplituhon o ato yung untingkayon o ato gyud nga kwaon ang detalye, no?
No, so dapat umano bago maglabas ng pahayag, sisiguruhin talaga ang katotohanan ng detalye.
Kay aron nga dili ta mahimo nga incomplete.
No, para di magiging incomplete.
Tinuod guys, si Brad nagkita gid kami kada guys dito sa Mountain View College during Congress
Oh, so nagkita sila sa Mountain View College.
last year pa to. Muna nga kanang iyang ginasakyan nga bao-bao
Oh, sa nakalipas na taon. Oh, yung kanyang minamaniho na bao-bao,
nana lang daan.
oh, nandun na sa kanya. Noon pa mang Seventh-day Adventist siya. Ngayon, ang mga kasama kasi niya na Seventh-day Adventist ay naglabas ng pahayag sa social media na yayakap si Amika Taglinaw sa Simbahang Katoliko dahil binigyan ng bao-bao.
Munang tong pag-abot ako sa Agusan del Sur, iya man ibaw nga to ako didto.
Oh, so nung nakarating si Bro Glenn sa Agusan, nalaman din na nandun siya.
So iya kong giadto.
So kaya pinuntahan siya ni Bro Amik.
Mao to nga nagkita mi to for the first time sa ilahang lugar.
Oh, so unang pagkakataon nagkita talaga sila sa lugar ni Amik.
Hangtod nga gi-invite ko niya nga moadto sa balay dito sa Bayugan City.
Oh, so nagpunta sila sa Bayugan. Siguro iyon na ang pagkakataon na pumasok sila sa simbahan.
Mao to nakaadto guys, nakabalo ko kung unsa gitinuod. Unang hagi na po
Oh, so alam ni Glenn Alado kung ano talaga umano ang katotohanan, mga kapatid.
kuno sa mga SDA, labi na sa mga defender, ayaw ra pod mo palabi og kanang
Oh, so 'yon ang kanyang panawagan sa mga SDA defender, no? Huwag kayong magmamalabis lang
himo og istorya o mag
na magmamalabi sa paggawa ng mga istorya.
ta nga wa ta Kabalo sa tinuod.
Na hindi nyo alam talaga.
Ako nahibalo ko sa tinuod mo na nga.
Dahil si Bro Glenn Alado, alam niya kung ano talaga ang katotohanan.
Ako lang mong sultian daan. Usa pa guys, kanang giingon nila ba nga si Bro Amik dili ko na
No, reaksyon din niya sa pahayag ng mga SDA defender na si Amik hindi tunay na SDA.
Pure Adventist.
Hindi pure Adventist.
Tinuod guys. Si Bro Amik guys, kaila ako na siya uban.
Oh, so kaya nilinaw ni Bro Glenn dito na kilalang kilala talaga niya umano si Bro Amik.
Pamilya ako sa nambit personal. Mga Adventista gina sila guys kanang
Oh, mga Adventista talaga sila, no? Ipinanganak sila ng mga Adventista.
Ana na gyud luyo sa simbahan sa Seventh Adventist.
Oh, ang kanilang bahay nasa likurang bahagi sa simbahan ng Seventh-day Adventist.
Sa Philly, Bayugan City. Nang, Di kita guys nga dili siya pure Adventist.
Sa Bayugan.
Pure Adventist yang mama papa Adventist, yang mga
Oh, so 'yon nilinaw ni para sa mga SDA defender na nagsasabing hindi pure Adventist, nilinaw talaga ni Alado, mga Adventista talaga ito. Mama niya, papa niya, mga ipinanganak na Adventista talaga.
Adventist, mga parente, mga Adventist. Kaya daghan na siya makaila po mga pastors nato.
Oh, so dami siyang mga kakilalang mga pastor ng Seventh-day Adventist.
Guys nga careful lang kita sa atong mga ipanulti kay
No, so kaya yun ang pakiusap ni Bro Glenn Alado na careful talaga sa mga inilabas na pahayag
ako naliso na gigwa na guys.
Dahil na may leksyon na umano siya sa ganyan.
Mao na nga akong pangutana ngano nga karon ra mo nagsigig paghot.
Oh, so 'yon. Sa mga di na ko unawa, si Bro Amik, sabi niya, ito ang aking mga katanungan, bakit ngayon lang kayo palaging nagtatahol?
Nga lain kayo ang akong kuan
na iba talaga yung aking ginawa.
Mga recent nga ko nga mga video nga
Oh, yung mga bago ko mga videos.
Bunot ngano nga karon ra man mo nibadlong, sa una wala man lagi mo nibadlong.
Oh, so bakit ngayon lang kayo? Asan kayo noon? Yon mga kapatid. So, ang tanong, epekto na ba ito sa challenge niya na magmimisa ang pare para sa kanyang conversion dahil tingnan umano niya kung may kapangyarihan ba talaga ang misa ng Simbahang Katoliko. Kanina ko lang ito na pakinggan kasi. Ito.
Halad kita og santos nga misa alang kaniya. No? Gihagit pagid ko niya, ingon siya nga, "Father, kung tinuod ng imong santos nga misa nga gamhanan, Misahi ko kung gamhanan ba gyud na.
See?
Niana siya sa kuha. Mao to nananghid ko, ingon ko nga, "Bro Amik, kanang grabe gyud ang imuhang pag panaway, pagbatikos sa Simbahang Katoliko bisag unsa nila imong gibuhat sa kanamong mga Katoliko, apan kami magaampo kanimo, no?" Siya, "Sige. Testingin na imong misa o gamhanan ba na," niingon siya. Kung mananghid lang ko nimo, misahan ta ka, okay ra ba sa imuha? Siya nga, "Okay ra na sa kuha," ingon siya. Kay basin pa og ma-convert ko, apil akong pamilya, pero mura og naisagol bitaw nga kanang panghimaraot ba. Apan adunay nagmensahe kanako nga usa pod ka CFD, mingon siya nga ako na lang i-reveal karon, brother, no? Nga CFD diha sa Visayas, ningon siya nga, "Father, nag-PM si kuan sa kuha, si Brother Amik, nga kanang gusto daw siyang magkatoliko, unsaon daw paghimong CFD."
Yan ang pahayag ng kapatid. So, antayin natin, abangan natin ang susunod na kabanata dahil galing mismo sa kaibigan niyang si Glenn Alado, sabi niya na wala nang makapagbabago sa desisyon ni Amik Taglinaw, ang kaibigan niya. So, panalangin natin ang ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya na makita nila ang ganda ng tunay na iglesyang itinatag ng ating Panginoong Kristo, ang Simbahang Katoliko. So, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa punto por punto, mga kapatid.